Hapon po. So ano po ang plano natin kay Congressman Zaldy Co? Because I understand ang sinabi ni Presidente, we cannot cancel his passport. Pero ano po yung plano natin ngayon para mapauwi siya dito sa Pilipinas?
Ito po ay nasa kamay na rin po sa ating pagkakaalam ay may pending na po mga complaints na naisampa sa kanya. At sana po ay mapabilis na rin po ng ombudsman ang mga pagresolba sa mga kaso na ito at kung sila ay makakapagrekomenda, kung ano man ang mairerekomenda nila for dismissal or for filing of the case to the Sandiganbayan, sana mapabilis na rin po. Kasi ang taong bayan po ay naghihintay na rin ng mabilisang aksyon. Hindi po siya mapapauwi sa ngayon dahil ang naaayon po sa batas, ang hindi pa po nakakasuhan at tinuturing na pugante dahil wala pa pong warrant of arrest na nai-issue ang court, o kaya ay siya naman ay hindi pa naman convicted at siya ay tumakas. At hindi natin masasabi na yung kanyang passport ay naisagawa at nai-issue through a fraudulent act. So wala po pa kasi basehan para mag-file ng petition or application for cancellation of passports ni Zaldy Co ang DOJ at malamang po madismiss po ito ng korte kung hindi po bibigyan ng basehan sa pagkakansela ng passport.
Meron po kasing mga opinion like that of Senator JV Ejercito na once na considered as a national security threat, pwede naman na pauwiin at kanselahin yung pasaporte kahit na wala pang direktang kaso. Do you consider him as a threat or at least a
Ang kaso po na ipapataw sa kanya or malamang na maisampa sa kanya ay patungkol lamang po sa graft and corruption, maybe plunder, hindi po natin alam kung ano magiging kaso dito. But hindi po ito sa ating palagay ay makukonsidera na issue about national security. So yun po.
Sunod na tanong mula
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Nandito ulit tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin. Oh, yan, napakinggan ninyo si Claire Castro. Kanina yan, mga kababayan, nagkaroon agad ng agarang press briefing matapos naglabas ng pahayag si Zaldy Co sa kanyang Facebook page, mga kababayan. At ito, titignan natin itong palusot dito ni Claire Castro, mga kababayan, kung kaya niya bang mailusot dito itong mga alegasyon dito ni PBBM. At katulad dito, mga kababayan, isa ito sa kung napakinggan ninyo yung video, mga kababayan, isa sa pinag-uusapan dito kasi nga, <clears throat> ang unang alegasyon talaga ni Zaldy Co, mga kababayan, ay si Martin Romualdez at si BBM mismo yung ayaw magpapauwi kay Zaldy Co. 'Di ba? In fact, sinabi ni Zaldy Co, of course, linawin natin, mga kababayan ha, hindi natin agad-agad tinanggap itong statement ni Zaldy Co at hindi tayo nagiging fan dito kay Zaldy Co. Baka isipin nyo ng iba na, ganito lang ang sinabi ni Zaldy Co, naging fan na tayo. In fact, until now, galit pa rin tayo dito, mga kababayan. Kasi ito malinaw, lumilinaw na ito, na-connect na natin lahat, nakumpirma na natin yung mga connect the dots natin na kung saan itong tatlong malalaking tiyan, malalaking taong to, mga kababayan, ang nagmamaniobra ng kalokohan dito sa ating gobyerno. PBBM, Martin Romualdez at Zaldy Co. Itong tatlo. Kaya nasa kanilang tatlo ngayon, mga kababayan, nasa kanilang kamay kung paano nila ito lusutan, paano nila mapapanagot ang bawat isa, mga kababayan. Again, hindi po tayo agad naniniwala, hindi po tayo nagiging fan dito ni Zaldy Co. Ito, pinag-usapan lamang natin yung pahayag dito ni Zaldy Co na kumpirmasyon sa mga matagal nating paniniwala at dito sa palusot ni Claire Castro. At ngayon nga, alegasyon ni Zaldy Co, mga kababayan, na hindi siya pinapauwi ni PBBM at ni Martin Romualdez. At ito dito, unang-unang tanong pa lang, mga kababayan, bakit until now hindi hinahanapan ng paraan ng Malacanang yung pagpapauwi dito kay Zaldy Co? In fact, ang dami nang nagsasabi, mga kababayan, na dahil sa pagtakas dito sa kay Zaldy Co, nagkakaroon ngayon ng national threat. At bakit takot? Ito yung nakikita natin. Either takot yung Malacanang, mga kababayan, na kansilahin itong passport ni Zaldy Co or ayaw lang talaga nilang pauwiin itong si Zaldy Co. Kaya ang palaging palusot nila, until now, eh wala pa rin kaso. Wala pa rin kaso, wala pa rin order from the court, mga kababayan, na kansilahin yung passport ni Zaldy Co. Again, pwede pong kansilahin ang passport ni Zaldy Co basta sabihin lang ng Malacanang na under threat yung national security. Hindi pa ba nagpapanik yung Malacanang dito, mga kababayan? Tingnan ninyo ngayon, ano sa social media, sa daan, ang daming nagrarally. Bukas mayroong magrarally. Sa Sabado tuloy, sorry. Sa Linggo, hanggang 3 days yan. Oh, Sabado, Lunes, Linggo, Lunes, Martes. 3 days na magkakaroon ng rally. Hindi natin lang alam kung anong mangyayari. Usually, kasi kapag ganyan, mga kababayan, mayroong mga nagti-take advantage, mga nanggugulo. Hindi pa ba national threat yan? Bakit ayaw na lang i-invoke? Again, nakikita natin dito na ayaw talaga, wala talaga silang interest na papauwiin si Zaldy Co. So nagkukumpirma ito ngayon, itong ginagawa ng Malacanang, nagkukumpirma ito ngayon dito sa mga sinasabi ni Zaldy Co na ayaw siyang pauwiin, mga kababayan.
O, di ba? Kasi ang dali, mga kababayan. Kung gusto talaga nilang linisin yung kanilang pangalan at panagutin itong si Zaldy Co, eh di hinanapan na lang ng paraan ito. At ito yung katanungan din na isa sa mga katanungan natin dito, mga kababayan. PBBM, nakatanggap nga rin nga ba ng maleta galing kay Tamba? Oh, bakit natin natanong yan? Ito, mga kababayan, explain natin later. Stay tuned kayo kasi ito pag-usapan natin. Ito, patuloy natin si Attorney Claire Castro, mga kababayan, kung paano niya ito pilit na lusutan itong alegasyon ni Zaldy Co, mga kababayan, at babarahin natin ito. Okay, ito pakinggan niyo, mga kababayan. Patuloy natin.
Mula kay Raquel Bayan, Radyo Pilipinas.
Yes, sir, good afternoon. Isa po dun sa mga accusation ni Zaldy Co, si Pangulong Marcos umano po yung nag-utos ng 100 billion peso insertion. Nakarating na po kaya ito kay Pangulong Marcos? What was his reaction po?
Opo, at ang updated naman po ang ating Pangulo at katulad ng po sinabi
Inamin talaga. <laughs> Opo. <laughs> Oh, mukhang 'di ba? Kung hindi ka na, ano, mga kababayan, kung kikinig ka lang, distracted ka, mukhang mapapaniwala ka talaga, inamin talaga ni Marcos na inamin talaga ni Claire, mga kababayan, na tumanggap si na ano, na totoo yun ni Zaldy Co. Sabi ko, opo. Napagganyan kasi ito, pakinggan natin, patuloy natin.
Ni Secretary Mina, hindi po obligasyon at wala pong papel ang Pangulo sa sinasabing insertion. Sabi nga po nila, kung ang Pangulo, ayon na rin kay sa sinabi ni Zaldy Co, ay hari daw. Bakit po kaya sa insertion pa ilalagay 100 billion pesos kung pwede naman po itong isama mismo sa NEP? So doon po ay katakataka at alam natin na mukhang may gumawa ng kanyang salaysay at mukhang hindi niya naiintindihan ang kanyang mga sinasabi ron.
Tama.
Sunod na tanong mula kay Ivan May.
Ayan, mga kababayan, napakinggan niyo. Ito yan yung pag-uusapan natin dito, di ba? Ito na nga sinasabi. Kanina nag-live tayo, mga kababayan, iniisa-isa natin yung mga posibleng palusot dito. Unang una, yung AI na palusot. Pangalawa, nakipag-alyansa ito sa mga Duterte, which I doubt, mga kababayan, kasi ewan ko na lang kung makikipag-alyansa <laughs> ito kay Pulong Duterte sa kay Sara Duterte, mga kababayan. Ewan ko lang kung tatanggapin rin ito. Di ba? At ito, isa sa mga punto na pinuna natin kanina na posibleng gagamitin nga nila na rason at ito na nga ginamit, itong idea na bakit ba bang papasok sa BICAM yung presidente na kung saan hawak niya naman yung NEP. Kasi sinasabi nga natin, nagmumukhang tanga dito si PBBM, mga kababayan. Pero ito, sasagutin natin ito. Ha, sasagutin. Babarahin natin dito si Claire Castro, mga kababayan. Ito, unang-una, mga kababayan, bakit kailangang ipasok ni PBBM sa BICAM through Zaldy Co? 'Di ba? At bakit hindi sa NEP?
Kasi mga kababayan, kung ipasok nila yan sa NEP, unang-una magiging issue dyan, lolobo yung budget ng DPWH under the NEP. Di ba? At alam naman natin kung anong nangyayari during budget deliberation. Usually, or most of the time mga kababayan, during budget deliberation, tinatanggalan yan ng congressman at ng mga senador, mga kababayan. Ah, di ba? Ilang beses na natin pinag-usapan yan dito, ilang beses na natin na-cover yan. Yung mga budget deliberations nila na kung saan ito yung request, ito yung plano, tapos ang nalalabas lamang sa GAA ay ganito. So ngayon, kung itong <clears throat> pinasok ni PBBM through Zaldy Co na 100 billion, kung pinasok niya ito sa NEP, mga kababayan, anong mangyayari? Anong posibleng mangyayari? E di, babawasan yan ng Congress at babawasan din yan ng Senado. Lalong-lalo na kung hindi nila ma-defend yan, mga kababayan. And of course, mahihirapan silang mag-defend yan kasi hindi naman dumadalo si PBBM sa budget deliberation sa Congress at sa Senate, mga kababayan. Yung DBM lang naman at ang DOF na si Ralph Recto lang naman ang umaattend, mga kababayan. 'Di ba? At ang secretary ng DPWH. So ngayon, kung pinasok yan lahat ni PBBM, eh anong sasabihin ng DPWH, DOF at ng DBM? Eh di most likely direct na ituturo si PBBM. So ngayon mga kababayan, papayag kaya, gusto kaya ni PBBM na magiging issue pa lang, <clears throat> magiging sa Congress pa lang at sa Senate pa lang, magiging issue na yung 100 billion na ipapasok niya sa NEP? Kung titignan natin mga kababayan, wala naman sanang problema. 100 billion. Walang problema kung ipasok niya sa NEP. Kung major project, mga kababayan. Kung flagship project yan, mga kababayan. Unfortunately, tinignan natin kanina, pinakita natin sa live kanina, yung mga projects. Mga minor projects lang po ito, mga kababayan. May flood control, may road repairs. Ha, assuming totoo yung sinasabi ni Zaldy Co, ha? Kasi wala tayong ibang as of the moment, mga kababayan, si Zaldy Co pa lang nakapagtuturo dito kay PBBM, mga kababayan. Ha? Si Zaldy Co pa lang. Assuming totoo itong sinasabi ni Zaldy Co. Kasi no choice si Zaldy Co, mga kababayan. Kailangan niya magturo eh. Ipit na siya dito eh. And alam natin na hindi talaga si Zaldy Co yung mastermind dito. Oh, eh yan yung pinakauna.
Mabubuking ito si PBBM, mga kababayan, kung sa NEP pa lang pinasok na niya. Hindi ma-explain ng DPWH Secretary, hindi ma-explain ng DBM Secretary at ng DOF Secretary. Bakit lumobo yung budget ng DPWH? At yun nga, kung hindi ma-explain, babawasan yan, mga kababayan. O, di ba? At ito mga kababayan. Pangalawa, bakit kailangan idaan ni PBBM kay Zaldy Co through BICAM? Kasi wala nang, ano tawag nito, walang tapos ng budget deliberation. 'Di ba? Sila-sila na lang, pwede na sila mag-insert. At ito yung main reason na nakita ko, mga kababayan. Ha? Kailangan ni PBBM ng budget for 2025 para sa kanyang mga kandidatong senador. At saka, para hindi traceable sa kanya, mga kababayan, para hindi traceable sa kanya, kailangan niya idaan ng ibang tao. At nangyari dito, mga kababayan, na ang Appropriations Committee ay si Zaldy Co. So kaya, kailangan nilang idaan kay Zaldy Co para kung sakaling sumabog ito, mga kababayan, katulad ngayon, mayroon silang taong maituturo. Di ba? Matalino din, ituso din to si PBBM, mga kababayan. Mukhang naturuan ito ni Tamba eh. Kasi, tingnan nyo, kung ako presidente, alam ko ito magiging illegal, eh bakit ako mag-iiwan ng footprints ko, mga kababayan, di ba? Na kung saan, mas madali na lang ituro sa akin. Kasi kapag tanungin yung sekretary, sino ang nagpasok ng proyekto na ito? Sino ang kontraktor? Halimbawa, na-identify natin kanina Alpha and Omega Flood Control sa Zamboanga City. Oh, edi ang daling sabihin na sekretary, proyekto po ng presidente. Edi tapos ang usapan. Diba? Oh. Edi para safe ka, para safe si PBBM, mga kababayan, kailangan niya po itong idaan sa iba. Di ba? At ito yung exciting part dito. Ha, bakit natin natanong kung nakatanggap rin nga ba si PBBM ng mali-malitang pera galing kay Tamba, mga kababayan? Eto ha. Di ba? Lahat ng mga, or karamihan sa mga congressman at DPWH engineer, mga kababayan, nagdi-deliver kay Zaldy Co. Lahat natatapos kay Zaldy Co. Si Zaldy Co na lang po ang nakakaalam kung anong kasunod na mangyayari. Si Orly Guteza nagsabi, galing kay Zaldy Co, pasa kay Tamba.
Ang problema, wala pang lumalabas na aso ni Tamba, mga kababayan, or tauhan ni Tamba na makapagtuturo na sila ay nag-deliver din kay PBBM. O, di ba? O, wala makapagtuturo. Ngayon, kung titignan lang natin ito, mga kababayan, ito nga, May 2025 election, kailangan nila ng pondo. At alam natin, lumabas kanina sa hearing na kapag kailangan nila ng pondo, mga kababayan, dyan sila, lalong-lalo kapag eleksyon, nagpapasok sila ng maraming proyekto dahil doon sa mga kickback, mga kababayan. Diba? O, magandang gabi kay Susan Collis, matalino si BBM sa nakawan. <laughs> Mukhang agree ako dito sa iyo, ma'am. O, dahil dito sa nakikita natin. Kasi ito, malamya talaga itong palusot nila, mga kababayan. Kasi raw, pwede namang ipasok sa NEP. Eh, ito nga, bakit ka magpapasok sa NEP? Eh, mas madali kang matrace. Eh, di kailangan mo idaan ng ibang tao para hindi ka matrace at ang traceable lang ay yung sa taong pinadaanan mo. Para siya yung malalaglag dito. Diba? Oo. Oo, ganyan katalino si PBBM, mga kababayan. At ito na nga, kailangan nila ng pondo. Ngayon, sa tingin niyo ba, hindi nakapag-deliver si PBBM tuloy, si Tamba kay PBBM, mga kababayan? Kung saan kailangan nila ng pondo para sa May 2025 election. At bakit nila kailangan ng pondo? Kulelat sila sa survey, mga kababayan. At kailangan nilang ipanalo ang kanilang senador kasi kailangan nilang i-impeach si VP Sara, mga kababayan. So ngayon, tanong natin, balikan natin yung tanong. Nakatanggap rin kaya ba si PBBM ng mali-malitang pera galing kay Martin Romualdez, mga kababayan? Kayo po sumagot dyan. Ano sa tingin ninyo? Connect the dots na lang po tayo. So ito yung mga palusot na walang kakwentang-kwentang palusot, mga kababayan, na ginagawa tayong tanga ni Claire Castro dito. O, di ba? Eh di, buking na buking. Ito ha. Tingnan ninyo yung mga sagot dito. Tingnan ninyo dito yung mga ano ni Ping Lacson. Oh, agree daw si Ma'am Susan eh. Oh, agree ka kasi nakatanggap daw eh. Tingnan ninyo ha. Akalain niyo si Ping Lacson pa nag-defend dito kay PBBM. Ha? Bakit, mga kababayan? Kasi balikan ninyo yung May 2025 election. Kaninong partido tumakbo si Ping Lacson, mga kababayan? Eh di ba under kay PBBM?
Di ba most likely, ha? Most likely, mga kababayan, nakinabang din ito sa kung anong natanggap ni PBBM, kung ano natanggap ni Zaldy Co, ni Martin Romualdez at ni PBBM. So ito ngayon, ha? Etong, imagine niyo kung magkano yung mga natanggap nila. Imagine, mga congressman, ha, nagre-remit kay Zaldy Co. Si Zaldy Co, hinahatian si Martin Romualdez. Imagine magkano, magkano tuloy, sorry. Ilan ang congressman na involved dito? Sa Discaya pa lang, mga kababayan, 17. Ha, 17. Hindi pa kasali yung ibang contractors dito. Imagine niyo yan. Tapos itong mga congressmen na ito, magre-remit ito doon. Di ba? Kay Zaldy Co. Kay Zaldy Co, magbibigay kay Tamba. Si Tamba, ewan ko lang kung anong ginagawa. O, agree dito si Ma'am Susan Collins na nahatian daw si PBBM eh. Di ba? Okay? O, tignan niyo yan, mga kababayan. O ngayon, pinapalusot nila na vinito naman daw ni PBBM yung 194 billion. Oh, 194 lang. Sinabi ba na yung mga in-insert ni PBBM ay vinito niya? Hindi naman, di ba? Kasi hindi lang naman si PBBM at si Zaldy Co ang nag-insert. Marami pa rin naman, di ba? So, unless mapatunayan nila na yung vinito nila ay yung mga sinasabi ni Zaldy Co na mga in-insert ni PBBM, then probably masasabi natin si Zaldy Co nagsisinungaling. No, di ba? Pero hanggang ngayon, hanggang numero pa lang, mga kababayan, na vinito ni PBBM itong numero na ito, itong amount na ito, tapos bakit siya nag-insert, tapos ibibito niya, anak ko. Oh. Ang layo po, mga kababayan. Oh. Nakatanggap din si Kuratong Pings ng pera kay Romualdez Zaldy Co. Si Pepsi nakatanggap na. <laughs> Pepsi, mukhang alam, kilala ko si sinong Pepsi, mama. Kaya nga lumalabas itong mga aksyon nila, nakikita natin na malinaw na pinoprotektahan nila ito. Ito? Pinoprotektahan nila si Tamba, si PBBM. Ha? Nilalayo yung kanina, nilalayo yung mga usapan. Di ba? Bakit hindi sila interesado imbitahan yung mga congressman? Oh, ngayon lang kasi napilitan na. Bakit yung mga former congressman Including Senator, former Senator Grace Poe. O, di ba? Including former Congressman Miriam, ay Miriam Sanchez, sorry. Sino yun? Si Madam Chair. Quimbo. O, si Quimbo. Bakit hindi nila imbitahan? Di ba? Assistant man yun ni Zaldy Co. At ito ngayon, bakit hindi nila kayang, hindi nila hanapan ng paraan para makauwi, mga kababayan? O i-comment nyo dyan kung anong masasabi nyo dito, mga kababayan. Okay? So, dito na po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo. Lalo lalo na, maraming salamat kay Susan Collis na nagko-comment. Parang may kausap ako dito. Okay? Maraming salamat sa iyo, ma'am. Okay, so magandang araw po sa inyong lahat.